Mga layaw nga ido nagalinapta sa gihapon sa syudad sang Iloilo sa pihak sa mga programa sang City Veterinarian's Office. Pagpasangkad pa sang ilang mga programa lakip sa tikang sang opisina agud masolbar ang ini nga mga problema. Si John Sala nakatutok.
Sige-sige ang kampanya sang Iloilo City Office of the City Veterinarian agud masikop ang mga layaw nga ido. Lakip diri ang paglibot sa syudad, pagpangkapon kag education campaign sa mga dog owner. Apang sa paglibot sa news team sa syudad, madamo sa gihapon sa mga layaw nga ido sa mga komunidad. Nagatugay ni sang peligro bangod ang mga ido ang pwede nga mangagat sang mga nagalakat-lakat sa dalan. Sa datos sang opisina, nagapabilin sa 8 ang mga reported rabies cases sang syudad. Kaina sang aga ginlunsar sang Iloilo City LGU ang Iloilo City Pets ukon Protect, Educate, Track, Sterilize program sa Barangay San Juan Molo. Ginpatigayon man ang pagpangkapon sa mga ido kag kuring. May ara pa gid sang free consultation, anti-rabies vaccination, kag pagpanagtag sa mga pagkaon kag iban pa nga mga kinahanglanon sa mga hinuptanan.
So ito, start na to. Part ito ng makontrol natin ang stray animal population. So pakapon, hindi na madugangan ang mga ido naton kag kuring.
Para sa fur mom nga si Citadel, importante nga hindi lang basta kasadya ginapanumdom mo bilang isa ka fur parent. Madamo kuno ini sang dala nga responsibilidad.
Kita nga owner, dapat i-ano man naton ang aton nga mga pet nga hindi sila naton pagpabay-an.
Ang dog pound sang syudad sa Calajunan, Mandurriao ang may kapasidad nga 40 heads. Sa karon yara na sa 27 ang ginatatap nga mga ido. Aminado si Dr. Abulencia nga sa pihak sang ilang mga programa, madamo sa gihapon ang mga layaw nga ido. Gani pagpasangkad pa gid sa implementasyon sini ang ila ipatuman.
This time, may extra effort ang aton nga animal control nga ginakadtuan gid nila kung sino ang tag-iya. Kay sa Esplanade, may mga nearby barangays da, Esplanade 2 da sa San Pedro, sa Sunset, sa Sooc da. Kumbaga, tultulan na naton tanan kung diin ang mga owned strays.
Upod kay Hansi Shanto, John Sala, One Western Visayas.